Oh, what's up, mga ka-coach family? Kung saang sulok man kayo ngayon naroroon. Kumusta? Ha? Ito lang masasabi ko sa lahat ng mga entrepreneur na sila ay nag-success na hindi nakatapos sa pag-aaral, na walang diploma. Congratulations sa inyo. No? Pero ito po yung masasabi ko na mali po ang paniwala nyo na hindi kailangan ang diploma para po ikaw ay mag-success. Alam mo bakit? Dahil ang iyong company, ang iyong kumpanya, ang iyong business, kung hindi man ikaw nakatapos sa pag-aaral, tapos nag-success ka, po tingnan mo yung kumpanya mo, kung sino po ang nagtatrabaho doon. Di ba ang nakatapos sa pag-aaral? Ang admin mo, di ba? Ha? Ang financing mo, ang HR mo, sila lahat po nakatapos sa pag-aaral. Alang-alang mag-hire ka, ikaw ang entrepreneur ng mga empleyado na hindi po nakatapos. So hindi ibig sabihin hindi kailangan ang diploma. No, kailangan ang diploma na ikaw ay maging mag-success sa buhay mo, mag-success sa business mo. Dahil kung ikaw ay CEO ay hindi nakatapos, kailangan mo ang mga nakatapos para sa negosyo mo. Okay?